Yan po mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel. Okay? Gusto ko lang i-share po sa inyo ang aking uh, pananaw at uh, opinion, reaction po sa mga kumakalat po ngayon sa social media na uh, yung pagkakaisahan po ng Iglesia Ni Cristo na ibubuto ng mga senador mga kababayan. okay? Marami po kasi ang nagtaka, marami ang nalungkot, marami ang dismayado. At marami ang nagtanong, bakit? <laughs> bakit hindi nag-straight vote ang Iglesia Ni Cristo sa Duterte, mga kababayan? Yan po ang tanong po nila, bakit? Kaya <laughs> eh, bibigyan ko lang po kayo ng <clears throat> uh, kaunting hapahapya o sagot, mga kababayan, sa inyong mga katanungan. Okay, para maliwanag po sa inyo. Ito po kasi yan mga kababayan. Kung naalala po ninyo, noong nagsagawa ang INC ng Peace Rally, Kung naalala po ninyo, ang panawagan po ang gustong iparating ng Iglesia Ni Cristo ay kapayapaan, pagkakaisa, unity, hindi pagkakagulo, eh, pagkampi-kampi, hindi mga kababayan. Eh, kaya itong binoto po, itong pinili po ng pamamahala ng pamunuan po ng Iglesia ni Kristo na meron sa grupo ng Kaibam, sa Alyansa, at dito sa PDP ay tama, tamang tama na ang panawagan na pagkakaisa. Di ba? Kasi kung isang grupo lang ang ibubuto, ibig sabihin kabilang na po kami sa Uh, gumagawa ng kampi-kampi, bahabahagi mga kababayan. eh? Okay? Kaya perfect po talaga ang desisyon, ang pagpili ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo mga kababayan. Okay? Kaya pasensya na po sa inyo at uh, kami po ay sigurado 100% na makikipagkaisa. Kasi napanood ko po ang vlog ni Boss Dada kagabi na ang sabi po niya sa kanyang vlog na hindi <coughs> ba daw nakita ng pamunuan ng iglesia ang magandang maihahatid o maidudulot po ng Duterte sa ating bansa. Okay, yun po yung sabi niya. Uh, yun po ay komento lang naman po niya mga kababayan kasi alam po natin si Busdada ay isa po yan sa mga Ini kong blogger, mabait din po 'yan mga kababayan. Uh, uh, opinion lang po niya yun mga kababayan Okay? Kaya uh, 'yung pahayag po niya na hindi ba daw nakita uh, nakita naman po ng pamamahala kung sino ang uh, may mabuting puso mga kababayan, okay? Alam po nila 'yan. Kaso ang layunin po talaga ay kailangan na maihatid sa taong bayan, maipakita po sa taong bayan na ang gusto po talaga ang paninindigan po ng Iglesia ni Cristo ay kapayapaan po talaga, pagkakaisa kasi yan po ang susi sa ating bansa, mga kababayan para umunlad po tayo. Ang kapayapaan at pagkakaisa wala na pong iba. Okay? Kahit sino po kasi ang ihalal jan na uh, sa tingin po natin ay mabait. <laughs> Kapag naturingan na yan ay eh, wala na. okay 'Di ba nabudol nabudol na po tayo kay uh, sabi nila nabudol na po kay BBM. Uh, sa pag-aakala na siya po talaga ang karapat-dapat na mamuno sa ating bansa. Wala nang iba dahil sa kabutihan uh, sa kanyang puso na nagkikita ng maraming Pilipino. Uh, kaso ang nangyari, yun. <laughs> Kaya dapat po, uh, ano po talaga na magkaisal po tayo. Yan po ang gustong uh, maiparating po ng Iglesia Ni Cristo. Yan po ang susi. Kaya... Na tama po na lahat po ng grupo ay meron po talagang kinuha mga kababayan. Eh? Kaya pasensya na po sa inyo sa mga dismayado at doon po sa mga nagsasabi na ayaw niyong iboto, ayaw niyong mag-straight vote sa Duterte. Hindi rin po namin ibuboto si Marcolita. Yan po yung sabi nila. Kaya bahala na kayo mga kababayan. I-re-respeto po namin yung mga decision po ninyo kung ayaw po ninyong iboto ay di, sa inyo po yan eh okay? kasi kami manalo matalo si Kung Marcolita ayos lang sa amin okay? kasi uh, uh, pinayagan bina, may basbas -bas, bas, bas po si Kung Marcolita na uh, tumakbo bilang senador kasi makakatulong po si kong marcolita sa ating bansa mga kababayan pero kung ayaw nyo, kung hindi niyo iboto ah uh, uh, hindi mananalo si kong marcolita ay ayos din po sa amin mga kababayan wala pong problema yan at least uh, uh, nakakatiyak po kami at uh, magaan po ang aming pakiramdam na malayo si kong marcolita sa politika ay ligtas po ang <laughs> mga kababayan kasi sobra na po ang po namin na talagang Uh, sukdula na po minsan ang pambabastos kay Kung Markuleta sa mga pagdinig uh, Minsan inaagawan hopya pinapatayan ng Mike Kaya uh, nasasaktan din po kami mga babayan okay? Kaya kapag natalo uh, Okay, mas maganda <laughs> Malayo sa gulo si Kung Markuleta okay? uh, Basta kayo na pong bahala mga babayan kung sino, uh, kung ayaw niyo boto boto okay? At doon rin po sa mga nagsasabi na wala ba kayong kalayaan na pumili ng inyong kandidatong ibuboto? Bakit kayo susunod sa pasya ng inyong pamamahala? Pwede naman kayong mag-straight vote na papalihim? Yan po ang sabi nila. <laughs> ah, hindi po namin gagawin yan, mga kababayan. Kasi ah, kaming mga Iglesia Ni Cristo ay isang katawan lang po. Isang pag-iisip, isang pagpapasya. Okay? Kaya kapag sinabi ng utak na ito yung gagawin, uh, susunod ang kamay. Kapag uh, sinabi ng utak na huwag mong isubo yan sa bibig, sinabihan ang kamay kasi dumi yan, tapos kung sasalungat yung kamay, ayaw makikipagka isa, sinubo pa rin yung dumi sa bibig, ay wala, patay na. <laughs> At nakikita nyo naman mga kababayan, uh, kung kung gagayahin po ng Iglesia Ni Cristo ang ibang reliyon na kanya-kanya po silang uh, sinusuportahan, hindi po sila nagkakaisa, ay uh, napakagulo po mga kababayan. Walang Iglesia Ni Cristo na tatayo na matagal. <laughs> Kasi nakikita niyo po sa ibang reliyon, uh, tulad po, sampol ng katoliko na iba't iba po yung sinusuportahan po nila na mga kandidato, uh, ang nangyayari, sila-sila po yung nagsisiraan nagpapatayan at uh, kung ano-ano pang mga uh, mga paratang na uh, na mga kababayan na uh, yung iba na na walang kasalanan at yung iba uh, hindi na kulong na maraming kasalanan <laughs> ganun po yan kaya hindi maganda ang may dudulot po ng pagkampi-kampi kaya ang desisyon po ng pamamahala na sa mga kandidato na pinili na kinuha sa iba't ibang grupo ay perfect na perfect po sa layunin na maihatid ang minsahe na pagkakaisa mga kababayan para sa kapayapaan. Kasi yan po ang susi sa pagulat po ng ating bansa. Wala na pong iba. Kasi kahit sino ang ihalal dyan kapag naturingan na wala na mga kababayan. Okay? Kaya lahat po nang dismayado ay uh, pasensya na po sa inyo at wala po tayong banggagaw. Uh, <laughs> yan, <po, coughs> yan po talaga ang buhay. Okay? Ya, ang Iglesia ni Cristo naman ay kakaunting bilang lang sabi po nila ay uh, 1% lang po sa populasyon po ng uh, Pilipinas. Kaya hindi hindi kailangang mangamba uh, at hindi kailangang mabahala mga kababayan dito new mas ipakita ang tunay ninyong pagmamahal kay Tatay Duterte. I straight vote yung mag straight vote po kayo. Marami po kayong Katoliko kaya kayang-kayang ipanalo kahit hindi nakasuporta lahat po ng uh, Iglesia Ni Kristo sa Duterte mga kababayan. Okay? Pakita nyo ang solidong suporta ng Duterte para sa uh, pangarap na uh, ma makamit ang kapayapaan mga kababayan at hustisya sa uh, pagkidnap umano kay Tatay Duterte mga kababayan. eh okay? Yan po ang masasabi ko po sa inyo sa tanong bakit hindi nag straight vote ang Iglesia ni Cristo sa Duterte mga kababayan. eh okay? Sana ay satisfied po kayo sa mga Inihatid ko pong sagot sa inyo mga kababayan, yun po ang aking mga pananaw at opinion na ang layunin po ng Iglesia ng Kristo ay hindi pagkampi-kampi, pagkababahagi, hindi kapayapaan para sa atin lahat mga kababayan. Okay? <laughs> okay